Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So share ko sa inyo mga sipag, no, isang content creator po mga sipag. Bibigyan po natin ng reaction video ang kanyang pahayag about dito sa kita sa Facebook, about dito sa malalaking content creator. So hindi ko po maintindihan kung ano yung talagang mga expression niya na nailabas niya po dito mga sipag, no. Talagang unmotivated yung ginagawa niya po mga sipag, no. Di ko alam kung siya ba talaga ay talaga inggit o nagrereklamo dito sa kinita sa Facebook. Yan mga sipag, no? So panoorin po natin itong content creator na to, ito si Incredible Page. Nagawan ko na po ito ng reaction video eh. Pero ngayon talagang patuloy pa rin siya sa ganitong unmotivated na tao. So dati sabi niya hindi na daw niya ma-motivate ang kanyang sarili kaya hindi na din po daw siya makapag-motivate sa mga kapwa nating content creator. At nakapagdesisyon na daw siya na hindi na po magpapatuloy dito sa Facebook. Ngayon, nagugulat na lang ako nagpapatuloy, hindi ko maintindihan tong taong to, no? So bibigyan natin ng reaction video ang kanyang mga pahayag about dito sa kikitain sa Facebook at dito sa mga malalaking content creator. Di ko alam kung talaga nainggit ba talaga to mga kasipag, no? Or talagang nagreklamador. Yan mga kasipag. Play natin!
Ibang makakapagdesisyon yan para sa inyo. Oo, libre ang platform na ito. Wala tayong binabayaran na monthly dito kay Meta, pero bakit ata tayong kumita? Bakit ata tayong ma-unlock ang monetization tools natin at umangat? Kasi nga, mali ang mindset na ipinamulat sa atin. Hindi tayo napangaralan ng
Ayun na nga mga kasipag, no? Meron daw maling mindset o itinuro. Sino nagturo yung mga malalaking content creator? So maling pinangaral o pinamulat daw na i-share ng malalaking content creator. So ano ba yung mga mali? So panoorin nga natin to mga sipag.
tama. Ang nakita natin o napanood natin ay yung encouragement ng ibang content creator kung saan hindi na ipaliwanag sa atin kung paano nila naabot o narating yung mga narating nila. Basta na lang nila sinabi magpatuloy kayo, mag-upload kayo, pagtiyagaan nyo. Pero hindi nila ibinigay sa atin ang mismong proseso. May mga content creator din na wala na lang pakialam sa katotohanan sa kung tama ba o mali ang itinuturo nila. Basta ang importante, mag-trending at kumita sila.
So dito mga kasipag, ano, meron naman po ako na-encounter sa ganyang bagay na sinabi niya po dito na meron talaga mga content creator talaga mga kasipag, nag-share po talaga ng hindi naman po katotohanan, no. So walang talagang batayan dito sa policy po ni Facebook, wala po silang batayan. So isa po yan sa kinagagalit ko. Pero dito about sa kay Incredible Page, ako'y nakakaramdam talaga palagi dito ng parang nagreklamo din dito sa kikitain dito sa Facebook, mga kasipag, you know. And then, di ko maintindihan siya kung ano ba talaga yung ipaparating niya sa mga tao na ka-unmotivated, no? So, ang taong ito. So, para sa akin naman, so dito naman po mga kasipag, Masishare ko lang talaga, no? Dito sa Facebook, no? Paalala ko lang po sa inyo mga baguhan nandito o talagang sa mga humihinto na. So dito sa Facebook, ako lang po dito ay magpapasalamat. Bakit nga ba ako nagpapasalamat dito sa Facebook, dito sa social media? Mga kasipag, isa po ang Facebook o social media na nakakatulong po sa mga karamihang tao na hindi po nabibigyan na makapagtrabaho ng maayos po, makapagsahod na malaki-laki. Lalo na po sa hindi po nakapag-aral ng tapos gaya po sa akin po mga kasipag, you know. So hindi naman po ako nakapag-aral. And then mga kasipag, dahil po ito sa social media po mga kasipag, marami pong nabuhayan at nabigyan po ng pagkakataon para kumita. Kumita man ng maliit, malaking bagay na yon. At kikita ka naman ng malaki dito po talaga mga kasipag. At higit sa pinapasalamatan ko dito sa social media, kung bakit kayo magpapatuloy mga kasipag, you know. Dito po mga kasipag, dito na po kayo madidiscover ang inyong mga talento, yung skills po mga kasipag, yung pagiging profesyon nyo, yung natutunan nyo po sa school, mga kasipag, dito nyo na po mapakikinabangan, mabe-benefit nyo na po yan. Kahit nga hindi nyo po skills, kahit hindi nyo talento eh, mga kasipag, masasanay na lang kayo, matututo na lang kayo, mga kasipag, at pagpapakitaan nyo na rin po, mga kasipag. Ano. Yan po yung sistema dito sa social media. Yun po yung kinagandahan dito sa social media. At pag once sa pinagpala ka pa, mga kasipag, ano, ito po ay time freedom, gagaya sa akin ngayon. So, nagbablog ako, kikita ako, walang ligo, kahit anong <laughs> gising ko. And mga kasipag, you know, so, ayan, ako po ay nagpapasalamat dito sa social media. Bakit po, mga kasipag? Dito sa social media ay same sa business, mga kasipag. Bakit? Kahit hindi ka tapos, wala kang pinag-aralan dyan, hindi ka po sinasabi ni Facebook na hindi ka pwede dito sa pagsusocial media. Hindi po, mga kasipag. Kaya sobrang grateful pa ako dito, mga kasipag, you know, dito sa social media. Tapos ka man o hindi, pantay-pantay dito. Ang meron dito po, mga kasipag, quality content, quality video, sa video po tayo kikita po, mga kasipag. You know. Anong klaseng video yan? Live video. Yan, mga kasipag, you know, ang dami pong opportunity o features na mabibigyan ka ng kitaan dyan. Na mamonetize ka po, mga kasipag. Short video, long form video po, mga kasipag, you know, events, karamihan puro video po. Kikita ka sa stars, ads, at iba pa po, mga kasipag. You know. Kaya, mga kasipag, bakit ko mga ba sinasabi na magpatuloy kayo? So mga kasipag, you know, ito si Incredible PH, unmotivated na tao, no? Ang dami pong mapanghinaan na loob ng mga content creator. Bakit nga ba kayo magpapatuloy? Ako magsasabi sa inyo, mga kasipag, magpatuloy kayo, mga kasipag, you know. Dati nga walang bayad eh. Nagko-content nga tayo eh. Nagti-TikTok nga tayo na walang bayad eh. Nagsasayang nga tayo ng oras dati na walang bayad. Ngayon pa kaya na mayroong opportunity na pagkakataon na pwede po tayong kumita dito sa Facebook. Maliit man yan o malaki, mga kasipag, i-enjoy nyo po. Lagi nyo pong tatandaan, ito po ang papatatak ko sa inyo. Ang mahalaga dito, makilala ang inyong pangalan.
Makilala ang inyong pangalan na sa inyong personalidad, kung ang klaseng tao ka dyan, yung karakter nyo, kung ang klase mabuti kang tao dyan. Yan po yung pinakamalaga, yung legacy. Yung iba nga eh, kahit hindi na kumita, mamimigay na lang na mamimigay, magsishare na lang. Mga kasipag, isa sa pinakamalaga ay matutunan mo yung dapat ingatan mo yung imahe mo. Na ito ba'y papabanguhin mo? Ito ba ay talaga makilala ka sa mabuting tao? Mga kasipag, yung iba nga kahit hindi na kumita, ganun na lang po ginagawa, sila na lang po yung namimigay. So isa po ang social media, lalo na po yung Facebook, kung saan mang social media platform na iyan, ay sobrang nagpapasalamat ako sa inyo. Sino ba naman ako, wala akong pinag-aralan. Pero mga kasipag, lagi nyo po tatandaan, wala pong requirements dito nag-degree holder ka. Nagpapasalamat ako ng todo po mga kasipag. Isa po ako kumita dito sa Facebook. Oo, mahirap talaga sa ngayon, situation ngayon dahil binago na po talaga ang sistema sa kitaan. So, disadvantage sa'yo kung baguhan ka, mga kasipag. Pero lagi nyo po tatandaan, may mga panahon at araw din po sa atin. Make sure mo lang na magpatuloy ka. Make sure mo lang consistent ka. Make sure mo lang na maging knowledgeable ka. Make sure mo lang na maging matalino ka. Maging wise ka po. Maging madiskarte ka po dito sa social media. Makukuha mo rin yung nakukuha ng iba, mga kasipag. Bakit? Kasi nga may kitaan nga dito sa Facebook. Ang mahalaga, yung mindset natin dito ay bukas po tayo sa mga oportunidad na pwede po nating pagkakitaan. Lagi nyo pong tatandaan, hindi po scam si Facebook. Totoo po ang may kita ni Facebook. At ang pinakamahalaga pa ay kikita ka na, makilala ka pa kung ano ka, kung mabuting tao ka, kung nagpapasaya ka, kung nagpapa-stress relief ka, o nakapag-educate ka, nakakatulong ka. Mga kasipag, malaking bagay yan. Yung skills mo, yung talento mo, yung pagiging profession mo, na ma-share mo na, nakakatulong ka na sa knowledge na iyan, at mga kasipag, ikaw pa ay kikita at makakatulong ka pa. Saan ka pa, no? Hindi ko sinasabing huwag kayo magpatuloy, mga kasipag. Magpatuloy kayo sa mga oportunidad na pwede po nating pagkakitaan. Dagdag extra income yung social media. Mga kasipag, ako po isang empleyado po dati po, mga kasipag. Lagi niyo po tatandaan yun. Tinry ko po yung pagsusocial media as a part-time. Nung nagulat na ako, ay isa na rin po ako sa nakilala dito sa social media tutorial, mga kasipag. Yun na po, nag-decide na po ako na mag-focus. Mga kasipag, mas malaki pa ang kinikita ko kasi sa pagiging empleyado eh. Hindi naman po porket na manatili ka na lang kayo sa pagiging empleyado, mga kasipag. Buti na lang kung yung pagiging empleyado mo ay 30 plus yan. Kahit nga 30, medyo talagang kulang pa pag pamilyado ka. Sapat-sapat lang ang 50,000 a month. Mga kasipag, kikita tayo dito sa Facebook, magpatuloy ka lang talaga. Hindi po masama na magpatuloy ka sa maliit na kitaan kung ito naman po ay social media at nakilala ka naman kung ano ka, na mabuting tao ka. Ang mahalaga doon, yung legacy kung paano ka makilala.
No, mga kasipag, you know, ang ganda po ng opportunity na pagkakitaan itong social media na ito po, mga kasipag. Nakakatulong ka sa anumang paraan. Hindi man sa pera, sa skills, sa knowledge mo, sa pagiging professional mo, sa talento mo po, mga kasipag. I-vlog mo po yan. Ang dami pong mapag-vlogan. Yung mga natutunan nyo sa TESDA, mga kasipag, yung skills nyo dyan, yung talento nyo, carpenter, kahit nga hindi talento, yung skills eh. Kahit yung mga basic na gawain lang sa buhay-buhay, mga kasipag, you know, yung mga fishing, namana lang, oh, kikita na ng views, ads, di mo alam, no, nag-upload ka lang ng video, nag-viral na, at di mo na alam, ikaw na po ay talagang pinapanood nila at nakilala. No, nakakatulong ka na ano yung mga tips, ano yung dapat gamitin dyan, anong dapat gawin, yung mga pagluluto, pananahi, ano mang klase dyan. Patuloy ka po, mga kasipag, you know, ang mahalaga, mabe-benefit mo na maayos yung skills, mapapakinabangan mo, no? Maliban sa nakapatulong ka na na-share mo, ikaw pa po ay talagang kikita. So, yun po yung sistema ng pag-Facebook. So, yun lang po yung masashare ko sa inyo dito, mga kasipag. You know, ako lang po yung nagmamotivate sa inyo. Magpatuloy po kayo, masipag. I-enjoy lang po, mga kasipag. Di mo na mamalayan. Ikaw na pala ay nakilala, ikaw na pala ay sinuportahan, ikaw na pala ay kikita. So, magpatuloy lang po talaga, mga kasipag. Talo po ang huminto dito. So yun lang po, ako po si Kuya CrisTv, nagpamamotivate po sa inyo. Masipag, sana po nakatulong, share to video at follow rin po ating